Pwede niyo siyang upuan.
Diyan po kami sa Masantol eh.
Ah, kaya ano muna.
Thank you, kuya. Maraming salamat.
Malapit lang po ang Masantol.
Diyan po lampas ng Macabebe.
Okay, pwede yan, pwede yan. Nailakad nyo? Ah.
Opo. Ganda sa
Ganito po dito, taon-taon, no?
mas malaki ngayon.
Mas malaki na ngayon.
Opo. Sobrang laki dati, hanggang dito lang yan.
Ah, ganun. Marami na kasi nagtayuan siguro na.
Lalo na po doon sa amin eh.
Ate, kapit ka ate ah.
Ah, sabay mo, sabay mo, tol. Kaya pa to, kaya, dalawa.
Sabay, sabay po.
Hi, sir. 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 Tayo na lang siguro, tayo na lang tayo kung ano.
<laughs>
Hirap sa kaya. Oo, sobra.
Kapit po ah.
Kapit lang ha, kapit ha. Teka lang, pasok muna. Yeah, roll, roll. Dahan-dahan lang tayo, titingnan natin, no? Taas na natin. Kalahati ng gulong, sige. Kaya. Kaya, kaya. Yung sa atin din, sasakyan natin, nasa kalahati na rin ng gulong. Ayan, oh. Nasa taas na ng step board. Ayan, mga nag-rescue rin sila, oh. Mga sinabay din. Ay! Yung bahay niya. Nakalahati rin.
Taas na.
Naman. Grabe naman pala rito magbaha, no?
Hindi na pinakamalaki.
Taon-taon to, ganito.
Malaki ng palaki. Bagong tambak.
So, ito raw, taon-taon daw, ganito na raw dito. Tapos, kada taon daw, palaki ng palaki yung baha.
Mas malaki ngayon, sir.
Mas malaki ngayon. So, nakakabahala pagka ganon. Baka next year, mas matindi pa. Ayan, oh. Dulo na lang dulo na lang. Ito po, usog pa natin to. Ito, te, pa-atras na lang dun sa ano para pumasok pa sila to. Yan.
Thank you po.
Sige po.
Thank you, kuya.
Kaya pa yan, kaya pa yan. Sige, tol, roll tayo.
Antayin na po kayo.
Okay na kayo? Kuya, okay ka na, kuya?
Baka malaglag kuya.
Hawak kayo sa akin. Hawak kayo, sir, hawak kayo sa akin, sir.
Alalay lang.
Sa akin ka na mawak.
Thank you po, kuya.
Ay! Dagat na!
Wow.
Daga.
Lumubog lang din.
Oh.
Grabe.
Kuya, sinama ko niyo yung sasakyan niyo sa ano. Mas malaki po doon.
Eh, namimigay pa sila ng pagkain.
Saan? Opo.
Taga saan kayo, kuya?
Taga saan po kayo?
Ah, Pampanga po.
Saan ka? Hindi, saan kayo dito, kuya?
San Fernando.
Ayun.
Opo.
Ano gagawin niyo sa Macabebe, kuya?
Ah, mamimigay po ng ano. Ito, relief po pagkain.
Ah, pagkain ko.
Kaso, madami na din dyan ah, bibigyan eh.
Oh, nakakapamigay na rin kami dun sa mga dinaanan.
Na kalahati na rin.
Ah, may bangka na rin talaga oh.
Oh, mas malaki doon banda.
Dito?
Doon po.
Oo, kuya.
Walang hanggang bewang.
Kaya kaya?
Hindi, malalaman naman natin yun.
Grabe oh.
Titingnan natin yung sitwasyon doon kung gaano kalalim. Gitna lang tayo, tol.
Baka sa Masantol sila.
Thank you po, sir. Ah. Thank you po.
Kuya, salamat po.
Ingat po kayo.
Kuya.
Sir, thank you po. Ingat po kayo.